Napalunok siya at hindi nakakilos sa ibinulong nito. Nanlamig ang buong katawan niya. Nakaalis na nga ito sa harap niya, pero tingin niya ay nakatitig pa rin ito sa kanya. Hurry up! Diyos mio! Sigaw niya kasabay ng pagtaas ng kanyang mga balikat dahil sa malakas na sigaw nito. Taranta siyang humarap, ngunit kunot noong mukha nito ang bumungad sa kanya. What's happening to you? Kailan ka pa naging mabagal? Magaspang na tanong nito bago tumalikod. Napatigil siya muli. Malay ba niyang mabilis kumilos si Angelica? Sa sobrang inis niya ay pumorma siyang susuntukin ang likod nito. Ngunit mabilis niyang naibaba ang kamao at nagkunwaring nagpaypay ng sarili matapos matanaw si Daniel na nakatingin. Tumikhim siya at taas noong lumabas ng mansyon. Nakabukas na ang pinto sa backseat at mukhang naroon na ang loko. Este si Alex. Pagpasok niya ay agad ding isinara iyon ni Daniel. Nahigit niya nga lang ang hininga matapos dumukwang si Alex. Nanlaki ang ulo niya nung maramdaman niya ang kamay nitong tila papaikot sa kanyang bewang. Heto na ba ang sinasabi ni Angelica na manggagapang ito? Abot-abot ang kabog ng puso niya. Hindi niya alam kung itutulak ba ito, ngunit umuwang ang labi niya matapos marinig ang pag-click ng seatbelt. Don't be naive and don't you dare flirt with other man there. Mababa at mariing bulong nito bago ito lumayo at binitawan ang seatbelt na inayos nito. Ah, sure, noted. Kabadong sagot niya. Sa buong biyahe ay hindi na siya nito muling kinausap. Mas abala pa ito sa hawak na cellphone habang siya ay namamawis na kahit naka-aircon. Paanong hindi kung alam niyang katabi niya si Lucifer? Napaisip tuloy siya kung paanong natiis ito ni Angelica. Pagdating sa event ay hindi man lang siya nito pinagbuksan ng pinto. Para pa siyang tangang hinabol ito para makasabay papasok. Nahila niya pa nga ang palapulsuhan nito para lang mapatigil ito. Ah, ang bilis mo naman! Hinihingal pa niyang reklamo dito. Sabay punas ng pawis sa kanyang noo. Bakit ba kasi nandito tayo? Dagdag niya pang tanong. Ngunit napakurap siya at parang napapasong binitawan ang palapulsuhan nito. Matapos matantong matalim ang titig nito sa kanya. So- sorry, kinakabahang sambit niya. Para na rin niyang inilagay ang sarili niya sa kamatayan. Umigting ang panga nito. Wala itong sinabi. Namulsa lang ito at tumalikod, pero bumagal na ang lakad. Nakahinga siya ng maluwag dahil doon. Tahimik na lamang siyang sumunod.
Hindi na siya umasang ipaghihila pa siya nito ng upuan. Kusa na siyang umupo sa katabing upuan nung umupo ito. Bilang ang paghinga niya lalo na nung suyurin ng tingin ng mga taong nasa mesa. Naitikom niya ang bibig matapos mapansing mga bigating tao iyon sa bayan nila, pati ang mayor ay naroon. Akala ko ay hindi ka dadalo, Alex. Ani ng matandang nakatuksido, dahilan upang mapasulyap siya kay Alex. I won't miss this event knowing that this is about my property. Makahulugang sagot nito na kinalukot ng mukha ng matanda. Kita niyang umangat ang gilid ng labi ni Alex at agad kumuha ng wine glass sa waiter na lumapit. Napagaya tuloy siya rito at napakuha rin ng alak. Saktong iinom siya roon nung mahuli niya ang titig nito na tila may masama na naman siyang ginawa. Hindi ba umiinom si Angelica? You just got artificial insemination a month ago, and you're drinking alcohol now? Are you doing bad to my child? Mariing bulong nito, dahilan upang mabitawan niya ang baso ng alak na lumikha ng ingay sa mesang iyon. Agad siyang napatayo matapos mabasa. Dinig niya ang malutong nitong mura matapos nilang umani ng atensyon. Nanginig ang tuhod niya sa kaba. Kabilin-bilinan ni Angelica na mag-behave siya, pero heto't gumawa siya ng iskandalo. Gusto rin tuloy niyang pagalitan ang sarili. Are you out of your mind? Mahinang sigaw nito na nagpangilid sa mga luha niya. Nagbara ang lalamunan niya at hindi maatim ang titig nitong matalim. At mas lalo na ang titig ng mga taong naroon. Nakakahiya. I'm so sorry. Sorry, gentlemen. The glass slipped from my wife's hand. If you'll excuse us. Mabilis din itong salo bago siya hinila palayo doon. Nakagat niya ang hinlalaking daliri at napatitig sa palapulsuhan niyang hawak nito habang tinatangay siya palayo roon. Bakit ba naman kasi niya nakalimutang iniisip nitong buntis si Angelica dahil sa artificial insemination? Ang utak niya talaga, hindi pwedeng pangmayaman. Agad siyang nagyuko noong tumigil sila sa may bandang banyo yata. Ramdam niya ang mariin ang titig nito na tila ginigisa na ang kaluluwa niya. Pagkaraan ay narinig niya itong bumuntong hininga at napansing kinuha ang cellphone mula sa pants nito. I need address. Tanging dinig niya ang utos nito. Kinagat niya ang ibabang labi. Unang araw pa lang niya, pero pakiramdam niya ay hindi siya tatagal na kasama ito. Bukod sa magaspang nitong ugali, ay hindi rin siya fit sa mayamang lugar. Hindi kagaya ni Angelica. Hintayin mo dito si Daniel. Magpalit ka, pero wag ka nang ulit lumapit sa mesa. Stay out of my way. Roam around. Eat if you want. Just don't go near me for a while. You call yourself a trophy wife, but you don't even act like one. You failed this part, Angelica. You're so disappointing.
Insultong bulong pa nito sa dulo bago umalis sa harap niya. Alam niyang hindi para sa kanya ang sinabi nito sa dulo, pero hindi niya mapigilan ang paninikip ng puso niya. Kusa ring bumagsak ang luha sa kanyang pisngi. Napahiya na nga siya at ganoon pa ito sa kanya. Bigla ay gusto na niyang umuwi at bawiin na ang misyon. Ngunit alam niya ring hindi nagbibiro si Angelica sa pagbabanta nito sa kanyang pamilya. Pwede ka sa loob ng sasakyan, madam. Mabilis niyang pinunasan ang kanyang pisngi matapos marinig si Daniel. Nasa harap na niya ito at may hawak na paper bag. Ah, hindi, salamat. Bawal pa akong umalis sa event. Mabilis niyang sagot. Hindi na niya ito hinintay na magsalita. Agad niyang kinuha ang paper bag at pumasok sa banyo. Pagtingin niya pa lang sa dress, ay alam niyang lalo siyang manginginig. Lalo pat spaghetti strap iyon. Pikit mata niya na lang na isinuot at bahagyang inayos ang buhok niya. Pagbalik niya sa event, ay tinanaw niya si Alex. May iilan na itong kausap. Nung magtama nga ang paningin nila, ay agad siyang umiwas ng tingin at tinungo ang buffet ng pagkain. Hindi na siya lalapit dito. Baka mamaya ay awayin pa siya nito, lalo sa maraming tao. Kimkim niya ang sama ng loob habang kumakain ng kung anumang iyon na napili niya sa mamahaling buffet. Hindi rin niya pinalagpas ang juice na lasang alak. Huli na noong ma-realize niyang alak nga iyon. Kung hindi pa nga siya tinamaan ng hilo, ay hindi siya titigil. Isa pa nga, hiling niya sa waiter na nagbaba ulit ng alak para sa kanya. First time niyang makarami ng alak at parang ayaw na niyang tumigil. Nung humapdi pa nga ang mga mata niya, ay basta na lang niya inalis ang contact lens niya at tumawag muli ng waiter. Kuya, isa pa! Dali, isa na lang tapos uuwi na kami ng fake husband ko. Ay! Nilapagan siya nito muli ng alak sa mesa. Napahagikik siya at nag-heart sign pa rito. Ang pogi mo, kuya! Heart, heart! Kita niyang napakamot ito sa batok at mabilis na lumayo. Balak niyang tawagin na si Alex. Mabilis niyang tinungga ang alak at tumayo. Ngunit muntikan pa siyang matumba kung wala lang matitipunong braso na sumalo sa bewang niya. What are you doing? Malamig at madiing tanong nito sa kanya. Imbes na kabahan, ay napahagikik pa siya matapos matantong si Alex iyon. Wala sa loob siyang nangunyapit sa balikat nito. At kahit pangalang nito ang nakikita niya, ay alam niyang ito na nga si Alex. Napangisi siya at sinubukang ilapit ang bibig sa tainga nito. Dumiin ang hawak nito sa kanyang bewang noong tumingkayad siya, ngunit hindi niya iyon alintana.
Nakakaintindi ako ng Ingles, hubby. Tapos may chismis ako. Hindi ako buntis, no? Iba yun. Lasing at hagikik na bulong niya.
What are you talking about?
May talim na tanong nito, ngunit tawa lang ang sagot niya. Wala na yata siya sa wisyo. Ni hindi niya alam ang sunod niyang sinabi o ginawa. Basta ang alam niya ay umuwi sila at binagsak siya nito sa kama. Doon lang siya natauhan at tila nilipad pansamantala ang alak paalis sa katawan niya noong makitang tinatanggal nito sa pagkakabutones ang suot na polo.
What were you saying earlier? That you are not pregnant, right?
Sarkastikong tanong nito. Napalunok siya at napahawak sa bedsheet. Pinanlalamigan siya sa hindi malamang dahilan. Mali. Alam niya ang dahilan. Lagot siya dito at kay Angelica sa kapalpakan niyang ito. Pa- palpak yung doktor. Kabadong sagot niya. Pero pwede naman nating subukan next year.
I won't waste money again just to get you pregnant in that way.
Eh di mabuti. Ayoko rin magbuntis.
I would rather do it in a traditional way now.
Ano? Lutang niyang tanong sa idinugtong nito. Umangat ang gilid ng labi nito at lumapit. Nahigit pa niya ang hininga nung bigla na lang itong pumatong sa kanya. Ngunit nakatungkod naman pala ang palad sa kama upang pigilan ang bigat nito. A- anong gagawin mo? Mas kabadong tanong niya. Ang puso niya ay tila kakawala na sa sobrang kaba. Pati alak ay nawala ng epekto sa balak nito.
Since the artificial insemination failed, let me get you pregnant in a more natural but satisfying way, my wife.
Paos na bulong nito. Literal na hindi na siya humihinga nung tumaas pa lalo ang palad nito. Damang-dama niya ang init at gaspang niyon sa kanyang balat. Wala ring tigil sa kabog ang puso niya. Sa sobrang kaba ay hindi niya ito kayang titigan.
You think you can fool me?
Mababang tanong nito, kung kaya't gulat siyang tumingin dito. Ang kabog ng puso niya ay dumoble. Huwag mong sabihing alam na nito. Saka pa lamang nag-sink in sa kanya na wala na ang mga contact lenses niya. Bigla tuloy ay gusto niyang maiyak. Paano kung ipapatay siya nito dahil nabuko na siya? Paano na lang ang tatay niya at ang kapatid niya? Wala lang akong choice.
I know you don't want to get pregnant. Ayaw mong magbuntis dahil ayaw mong magbago ang katawan mo. You can't fool me, Angelica. If I need to have you just to get you pregnant, then I will.
Madiing banta nito, kaya't natikom niya ang bibig. Akala pa naman niya ay nabuko na siya nito. Kaya lang, mas napahamak pa siya lalo sa gusto nitong mangyari. Hindi pwedeng matuloy iyon. Ma- masyado ka namang nagmamadali, Alex. May halong kaba na pigil niya rito.
Five years isn't long enough for you?
Kung alam ko lang na papalpak lahat ng doktor, una pa lang sana ay ganito na ang ginawa ko.
Frustrated na bulong nito. Gusto niyang umirap. Base kasi sa kwento ni Angelica, ay malamig itong asawa, kaya't naghanap iyon ng kalinga sa iba. Sana kasi, tinatrato mo ng tama ang asawa mo. Mabilis niyang natakpan ang bibig nung mapagtantong nasabi niya ang nasa isip. Nanlalaki ang mga mata niya, lalo pat nanliit ang mga mata ni Alex sa kanya.
What did you say?
Walang ngiting tanong nito. Napalunok siya, nataranta, at hindi malaman ang gagawin. Diniin niya ang kamay na nakatakip sa kanyang bibig at umaktong nasusuka. Sinipa niya ang binti nito, dahilan upang mapalayo ito at mapamura. Kinuha niya iyong pagkakataon upang tumakbo sa isang pinto na tingin niya ay banyo. Mabilis niya iyong inilock at nagpaypay sa sarili. Muntik ka na, Amethyst. Kalmahan mo. Dapat pang best actress. Pagkausap pa niya sa kanyang sarili. Ilang hingang malalim pa bago siya nagtungo sa sink. Binuksan niya ang tubig para lang hindi mahalatang hindi siya nagsusuka. Nangiwi siya matapos makita ang sarili sa salamin. Para siyang nasabunutan. Bumagsak din ang balikat niya matapos matantong wala na talaga ang contact lens niya. Wala siyang pambili nun. Paano pa niya maitatago ang kayumanggi niyang mga mata? O baka hindi naman alam ni Alex na hindi itim ang mga mata niya. Wala naman itong reaksyon kanina. Wala siguro itong alam tungkol kay Angelica. Naistatwa siya noong marinig ang katok sa labas. Nanigas ang mga tuhod niya. Kung lalabas siya, ay tiyak na matutuloy ang balak nito.
Open this door, Angelica.
Ma- maliligo ako. Mabilis niyang sagot. Agad niyang inilublob ang sarili sa bathtub na nakita. Tumigil din naman ang katok, kaya't nakahinga siya ng maluwag. Pero nasabunot pa niya ang sarili matapos maalalang wala siyang dalang damit sa loob ng banyo. Pinalipas niya lang ang oras bago binalot ang sarili sa tuwalyang naroon. Bumalik ang kaba niya noong lumabas siya ng banyo. Ngunit nagkagulatan pa sila ng katulong doon. Nasa study room po si Alex, madam. Doon daw po matutulog. Kumain daw po kayo ng soup pampaalis ng kalasingan. Tipid siyang ngumiti. At least, safe siya ngayong gabi. Salamat, Inday. Imelda po, ma'am. Lagi niyo na lang nakakalimutan. Reklamo pa nito bago lumabas. Napailing na lang siya. Malay ba niyang hindi Inday ang pangalan? Mukha ngang hindi friendly si Angelica. Nakampante siyang hindi na babalik si Alex sa kwarto, kaya't komportable siyang natulog. Suot ang nightie ni Angelica, kagaya ng utos nito na kung paano ito matulog sa gabi. Hinihila na siya ng antok matapos maramdaman ang paglundo ng kama. Binaliwala niya iyon at hinayaan ang sariling makatulog.
Ngunit pagising niya sa umaga, ay napatitig pa siya sa anghel na natutulog sa tabi niya. Mukha palang anghel si Alex kapag tulog. Natutop niya ang bibig matapos mag-sink in sa kanya na tabi silang natulog. Napalunok siya at agad niyakap ang mga pantaas na paniguradong halata sa suot niyang nightie. Bumalik tuloy sa kanya ang paalala ni Angelica na huwag siyang sisigaw. Kinalma niya ang sarili. Gusto na sana niyang bumaba ng kama, ngunit hindi niya mapigilang titigan si Alex. Doon lang din niya napansin ang kanang braso nitong nababalutan ng tattoo hanggang sa balikat nito. Ni hindi niya malaman kung anong tattoo iyon. Parang dragon na hindi. Cute ka sana kaso ang sama ng ugali mo. Hindi niya mapigilang komento. Tumagilid siya ng higa upang matitigan ito lalo. Ibibigay naman niya ang perfect score dito kung kagwapuhan lang naman ang usapan. Sa panga pa lang nitong tigasin ay tataob ang mga modelo. Cute siguro mga magiging anak mo, no? Kaya lang baka magmana sa'yo. Dagdag pa niya, ngunit naiwang nakabuka ang mga labi niya matapos matantong mulat na mga mata nito. Para siyang tinuklaw ng ahas matapos matitigan ang namumungay nitong mga mata. Napakurap siya at hindi malaman kung magtatago sa kumot nung umangat ang gilid ng labi nito.
I know, right? I have good genes.
Napalunok siya at hindi makahanap ng salita. Dapat pala ay kanina pa siya bumaba. Ah, good morning. Kabadong bigkas niya. Muntik na siyang mapasigaw nung itinukod nito ang siko sa kama at sinandal ang ulo nito sa sariling palad. Ang siste ay nakababa ang tingin nito sa kanya. Lalo niya tuloy napansin ang matipuno nitong katawan. Tiyan na tila hinulma ng magaling na pandero. At higit sa lahat ay ang bagay nitong kumaway sa kanya. Namilog ang mga mata niya matapos matantong wala itong saplot. Tiyak na madudurog siya. Diyos mio. Agad niyang ibinalik ang tingin sa mata nito. Pero mukhang huli na dahil nahuli na siya nito.
It's not your first time seeing that.
Paalala nito. Nakagat niya ang ibabang labi. Kung alam lang nito ay first time niya yon. Ngayon yata susubukan ng tadhana ang katatagan niya. Dapat pa niyang itatak sa isip niya na hindi pwedeng may mangyari sa kanila. Bababa na ako. Nanigas siya noong pigilan nito ang baywang niya sa akma niyang pagbaba sa kama. Tanging kabog ng puso niya ang naririnig niya nung lumihis pa itaas ang suot niyang damit dahil sa ginawa nito.
Aren't you supposed to give me a kiss?
Panunudyo nito habang unti-unti siyang hinihila pabalik pahiga.
Ha? Hindi pa ako nag-toothbrush. Tumikwas ang kilay nito.
Ikaw lagi ang unang humahalik. What's the difference?
Gusto niyang umirap. Aba, malay ba niyang masiba si Angelica? Kaysa makipagtalo pa, ay maliit na lang siyang ngumiti. Humawak sa balikat nito at pilit inabot ang panga nito. Ngunit nanlaki ang mga mata niya noong ibagsak siya nito muli sa kama at binigyan ng malalim na halik ang kanyang labi. Para siyang naistatwa sa ginawa nito. Halos hindi mag-function ang utak niya kahit pa alam niyang dapat itong itulak. Lagot siya kay Angelica kapag nalaman nito.
Answer me. I wanna feel your kisses.
Paos na utos nito sa pagitan ng halik nito. Mas lalong hindi nag-function ang utak niya. Ante, hindi siya marunong humalik. Tumigil ito at halos mapatitig siya sa basang labi nito. Akala niya ay magsasalita ito o magagalit. Ngunit nanlamig siya noong hawiin nito ang kumot at gumapang sa itaas niya. Gusto niyang magpanik sa oras na iyon, lalo na nung ikulong siya nito sa malaking katawan nito.
I told you, I will get you pregnant, whether you like it or not.
May diin at paos na sambit nito. Bumigat ang paghinga niya. Kailangan niyang makatakas. Ngunit ang pagbabalak niyang sigaw ay natabunan nung muling sakupin ng mga labi nito ang mga labi niya.